Ano ang pagkain mo? Ayon sa Revelation chapter twenty-two verses one and two. At ipinakita niya sa akin ang isang ilog ng tubig ng buhay na maningning na gaya ng bubog na lumalabas sa luklukan ng Diyos at ng Kordero, at sa gitna ng lansangang yaon, at sa dako rito ng ilog, at sa ibayo nito. Ulitin po natin, sa gitna ng lansangang yaon, at sa dako rito ng ilog, at sa ibayo nito, naroon ang punong kahoy ng buhay, na namumunga ng labing dalawang iba't ibang bunga, na namumunga sa bawat buwan. At ang mga dahon ng punong kahoy ay pangpagaling sa mga bansa. Emphasis po natin. Hindi po ito yung puno na ipinagbawal sa Genesis na nasa gitna ng halamanan ng Eden. Ulitin po natin. Sa gitna ng lansangang yaon at sa dako rito ng ilog at sa ibayo nito, ibig sabihin, mayroong tatlong lugar ang tinutukoy dito. Isa, sa gitna ng lansangang yaon. Pangalawa, sa dako rito sa kinatatayuan ng, uh, ng ilog. At sa ibayo nito sa kabilang pangpang, naroon ang punong kahoy ng buhay na namumunga ng labindalawang iba't ibang bunga na namumunga sa bawat buwan, at ang mga dahon ng punong kahoy ay pangpagaling sa mga bansa. Malinaw po yan. Ang nakikita niyo pong larawan ay courtesy by Google. The River of Life in the Book of Revelation, Chapter twenty-two, Verses one to two. Next book ay Daniel chapter one, verse twelve. Ipinamamanhik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod na sampung araw at bigyan kami ng mga gulay na makakain at tubig na maiinom. Next book ay Genesis chapter one verses twenty-nine to thirty. At sinabi ng Diyos, Narito, ibinibigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi, na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, sa inyo'y magiging pagkain.
At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat nagsisiusad sa ibabaw ng lupa na may buhay, ay ibinibigay ko ang lahat na pananim na sariwa na pinakapagkain at nagkagayon. Ano ang pagkain mo? Ang pananim na nagkakabinhi, ang gulay, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, ang prutas. Ang lahat ng pananim na sariwa ang siya nating pagkain. Ano na ngayon ang pagkain mo? Ang gulay at ang prutas. Bago tayo pansamantalang magtapos, ay pahiram pa po ng konting oras ninyo na aming maipakita ang design ng My Bible T-shirt and the Words of Wisdom. Next design will be your favorite memory verse. We design, you approve before we print. Brought to you by My Bible Shirt and the Words of Wisdom. Sa susunod, ang ating pong ipaglilingkod naman ay kung ano ang pagkain ng Panginoong Hesus. Yan po, mga kaibigan at mga kapatid, ang ating pinaglilingkod ngayon. Bago tayo tuluyang magpaalam ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, share and subscribe dito sa ating channel. Mag-join po kayo sa ating community para marami pa tayong mapaabutan itong salita, ang mabuting balita ng Panginoong Diyos. Hanggang sa muli, ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng My Bible Shirt and the Words of Wisdom. Maraming salamat po sa Diyos.